Dumating na, Lods, ang ating compression spring para sa ating MT or Mio I 125. Ayan, Lods, so tinatawag natin compression spring kung dito sa Pilipinas. Ang tawag natin dito sa karamihan ay center spring. Ayan, Lods, yung kanyang RPM is 1000 RPM lang kinuha ko para hindi ganong matigas yung kanyang spring. Tapos dahil nagpalit tayo ng center spring, titingnan natin kung ano yung nasa loob. Mayroon siyang kasamang sticker mga lods. Ayan lods, makikita natin yung sticker, bali dalawa ang pina-freebie sa atin. Ano. Ayan, makikita mo Sun Racing. Ayan lods, ayos na ayos, di ba? Okay, racing. Racing spirit. Okay, di ba lods? Tapos itong kanyang isang sticker, ayan lods, ganun din yung kanyang nakasulat. Ayan yung kanyang ating RPM lods, kung nakikita natin 1000 RPM lamang yung ating kinuha para hindi gaanong matigas yung ating center spring o tinatawag natin compression spring. Ayan lods, di ba? Napakaayos naman. Order lang natin yan sa Lazada mga lods. Yung goods na goods yung ating na-order at walang damage. At dito naman tayo sa ating clutch spring, yung tatlong piraso mga lods. Bali 1000 RPM din yan mga lods, kinuha natin. Yung kanyang brand yan lods, makita mo lods, diba? Kulay white. Baka order ko dati nakaraan ito, kulay blue. Siguro walang available na kulay blue, kaya binigay sa atin na kulay white. Okay na yan lods, basta ang mahalaga dyan yung ating RPM, kung anong tigas ng clutch spring na yan para mag-match doon sa ating center spring na 1000 RPM at saka 1000 RPM din ang ating clutch spring, di ba? Goods na goods din yan mga lods, walang kabukas-bukas. At ito naman lods, ang ating fly ball o bola ng ating panggilid. Original yan lods, 10 grams yan lods ang kinuha ko kasi hindi naman ako naglo-long ride. Malapitan lang naman yung aking biyahe. Pasok uwi lang naman ako sa trabaho, kaya 10 grams lang kinukuha ko. Kaya ayos na ayos naman siya lods, makikita mo quality naman yun. Kasi yamang Yamaha talaga. At ito naman yun ang ating slider piece mga lods. Ayan, tatlong piraso yan mga lods. Kasi nakita ko yung nakaraan, yung aking motor, maluwag na yung kanyang slider piece. Kaya ano pang gagawin natin para mapaganda yung ating takbo, kailangan natin palitan yan mga lods. Lods, goods na goods din yan mga lods. At ito lods, Ang ating na-order sa Shopee at mayroon pa tayong parating ng ating air filter. Malamang lods, abangan nyo sa linggo. Papakita ko sa inyo kung paano tayo maglinis ng ating throttle, ating CVT. Lahat lods, kakabit natin yan step by step yung i-demo ko sa inyo para kahit paano kung kayo na mismo mag-DIY ang inyong motorsiklo, mayroon na kayong idea kung paano baklasin, kung paano ikabit sa ating mga panggilid ng ating mga motorsiklo mga lods. Sige lods, abangan natin sa ating pag-install ito lods, sa linggo lods, mapatunayan natin kung gaano ba kaganda itong ating nabili. Kaya abangan nyo yun sa linggo. Sige lods, ingat tayo lods sa ating pagbablog. Bye bye!